Managlahing potential business ideas ang makita sa usa ka mall sa GenSan. Kung gusto nimo magnegosyo og pagkaon, daghan dinhi ang pwedeng inspiration sama sa pastries, coffee ug uban pang goods. Usa dinhi ang empleyado ug exhibitor sa coffee shop nga si Fola Maha.
Aware mi aning daghan kayo rising business when it comes to coffee industry, no, pero one thing lang gyud na ma-sure nako sa amoa is we serve quality coffee jud. Amo ang beans na gina-serve is from our local gyud and roasted pud sa mga local roasters, lalo na dire sa GenSan.
Kung limitado imuhang budget, apan gikahiligan nimo ang mga handmade accessories sama sa anklets, earrings. Pwede nimo kini himuong negosyo gamit lang ang kapital nga 500 pesos.
Naa tay ano, ma'am, naa tay mga dream catcher, hanging, naa tay mga earrings, anklet, bracelet ug mga crystals pud nato, ma'am.
Kung gusto usab nimo og long-lasting ug memorable business ideas, pwede himuong negosyo ang rustic woodcraft. Aduna dinhi souvenir, malaantik nga picture frame ug daghan pa.
Ang mga keychain namin, ma'am, iba po dyan is ano po, manual po. Then yung pag-engrave na po ng ating mga pictures is through machine na po.
Ang usa pa ka exhibitor, unique usab ang display tungod sa mga semi-caricature figure. Ang ilahang negosyo nagsugod matud pa nga hobby lang sa iyahang partner hangtod gihimong negosyo tuig 2020 kasagsagan sa pandemya.
Yung takbo po ng business namin ngayon is good. Okay, revenue-wise, nami-meet naman namin siya every month. So, 90% of our clients are actually from NCR, Luzon lahat talaga. That's one of our goal para kahit papaano ma-introduce dito yung ganitong klaseng business na meron tayong ganito.
Usa sa tumong ning Kalilangan Festival nga masuportahan usab ang mga negosyante aron mas mulambo pa ang ekonomiya sa GenSan. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.